Sa video natin ngayon, sabay nating talakayin ang ideya ng utang, kung bakit ito masama sa karamihan at ginagamit naman na tool sa pag-asenso ng iilan. Kung oobserbahan natin ang mga taong mayroong utang, katulad ng kaibigan mong nangungutang ng cellphone, yung kapitbahay mong may utang na motor o di kaya ay sasakyan, at yung kakilala mong nangungutang para mapatayo ang kanilang bahay, makikita natin karamihan sa kanila ay hindi masaya dahil sa halip na nai-enjoy nila ang mga bagay na kanilang inutang, nagiging burden na ito dahil sa bayarin na automatic na nakakaltas sa kanilang sweldo buwan-buwan. At yan ang madalas na katotohanan sa buhay ng taong may utang. Pero kahit ganun paman, ang paggamit ng utang ay hindi masama sa lahat ng panahon. Totoo na maraming buhay na naging miserable dahil sa utang. Pero kung strategic ka at kung gagamitin mo ito sa pagbuo ng isang asset, matutulungan ka rin itong yumaman. At posible yon. Sa katunayan, lahat ng mga successful entrepreneur na kilala natin ngayon ay gumagamit ng utang sa pagpapalago ng kanilang negosyo at para na rin ma-maintain ang kanilang lifestyle. At ito ang tinatawag na leverage. Sa halip na sarili mong pera ang gagamitin sa pagbuo ng isang asset, pera ng ibang tao ang iyong gagamiting kapital. Dahil sa halip na mag-iipon ka pa sa loob ng mahabang panahon, pwede mo nang simulan agad ang iyong business idea ngayon gamit ang pera ng ibang tao o ng mga bangko. At mamaya ibabahagi ko sa iyo kung bakit ang pinakamayamang tao sa kasaysayan ay gumagamit ng utang at kung bakit hindi tumatanggap ng sahod si Elon Musk sa kanyang kumpanya na Tesla at kung bakit mas pinili niyang gumamit ng utang sa pagsustain ng kanyang lifestyle sa halip na sariling pera. Pero sa ngayon, hihimayin muna natin ang dalawang uri ng utang. Kung hindi mo pa ito alam, ang utang ay merong dalawang uri at ang dahilan kung bakit meron itong pinagkaiba, yun ay dahil sa paggagamitan nito. Ang unang uri ng utang ay ang tinatawag na bad debt at ang pangalawa ay ang good debt. Ang konseptong ito ay una kong natutunan sa sikat na author at businessman na si Robert Kiyosaki at ayon sa kanya, ang bad debt ay ang uri ng utang na nagpapahirap sa isang tao dahil ito yung utang na napupunta sa mga liabilities o mga bagay na bumababa ang value paglipas ng panahon, katulad ng mga gadget at sasakyan. At ang common na problema sa ganitong uri ng utang ay malaki ang iyong babayaran na interest. Ang good debt naman ay ang uri ng utang na magpapayaman sa isang tao o kung hindi man, at least meron ka pa rin kikitain na pera galing dito. Dahil sa halip na gagamitin mo ang pera sa iyong mga personal na pangangailangan, gagamitin mo ito sa pag-acquire at pagbuo ng isang asset na kapag na-handle mo ng maayos ay magbibigay sa iyo ng extra income. Para lalo pa nating mabibigyang linaw ang kahulugan ng good debt, gagawa tayo ng halimbawa.
Gusto mong magtayo ng sarili mong negosyo. Meron ka ng produkto, business plan at marketing strategy. Pero ang problema ay kulang ang iyong kapital at ang halaga na kailangan mo ay one hundred thousand pesos. So ang ginawa mo ay nag-pitch ka ng iyong business idea sa iyong mga kakilala na potential investor. At pagkatapos mong mag-present ng iyong mga plano, nagustuhan ito ng isa mong kaibigan at nakumbinsi mo siya na magpahiram sa iyo ng pera. Nagkasundo kayo na babayaran mo siya sa loob ng dalawang taon kasama ang interest. Tapos sinimulan mo agad ang iyong negosyo. Tinangkilik ito ng mga tao at naging profitable agad sa unang taon. Constant itong nagbibigay sa iyo ng income at patuloy pa ito na lumalago. At pagkatapos ng dalawang taon, nabayaran mo na ang iyong kaibigan at patuloy lang sa paglago ang iyong negosyo. Nagsimula lang ang lahat sa ideya. Yung ideya mo na magsimula ng negosyo at ginamit mo bilang isang tool ang resources ng ibang tao sa pagbuo ng sarili mong asset. Pero mahalagang paalala na kailangan mo ring magdoble ingat sa paggamit ng utang. Kahit maganda itong tool, dapat ay una mong trabahuin ang iyong sarili para ma-handle mo ito ng maayos. Ang ibig kong sabihin, dapat ay meron kang disiplina sa paghawak ng pera at dapat ay meron ka ring skills, katulad ng communication skill, leadership, negotiation, skill sa pagbebenta, at skill na i-motivate ang sarili. Dahil kung sakaling nanghiram ka ng pera at ginamit mo itong kapital sa iyong negosyo, hindi ibig sabihin na okay na ang lahat at kusa nang lalago ang iyong negosyo dahil ang madalas na nangyayari sa totoong buhay ay hindi sasang-ayon sa iyo ang panahon sa kung ano ang gusto mong mangyari. Ayon sa report, twenty percent ng mga negosyo ay nag-fail sa unang taon at fifty percent naman sa loob ng limang taon. Most of the time, makakaranas ka ng problema at kung nagka-problema ka sa iyong negosyo, kailangan mong gawan agad yan ng paraan. Dahil kung hindi, posibleng malugi ito at meron ka pang utang na kailangan bayaran. Patong-patong lang na problema ang iyong sasapitin. Kaya ang advice ko ay mag-develop ka muna ng skills bago ka gumamit ng leverage. Dahil kapag meron kang skills, madali mo lang mahahanapan ng solusyon ang mga problema na darating sa iyong buhay, especially ang problema na related sa iyong finances. At kung curious ka bakit ang mga mayayaman ay patuloy na gumagamit ng utang kahit afford naman nila na bayaran ng cash ang kanilang mga gusto, merong dalawang dahilan kung bakit nila ito ginagawa. Una, madaling access sa capital. Katulad ng sinabi ko kanina, mas madali mong ma-execute ang iyong plano kung pera ng ibang tao ang iyong gagamitin na kapital. Dahil sa halip na mag-iipon ka pa ng mahabang panahon bago magsimula, sa utang ay napapabilis mo ang proseso. Kaya ito ang dahilan kung bakit ang mga mayayaman ay patuloy na gumagamit ng utang. Ito ang ginamit na strategy ng unang pinakamayamang tao sa kasaysayan na si John D. Rockefeller.
Hindi siya pinanganak na mayaman, pero meron siyang mataas na ambisyon sa kanyang buhay. Noong nakapagtrabaho siya bilang isang assistant bookkeeper noong siya ay labing-anim na taon pa lang, doon niya unang natutunan ang sistema ng pagnenegosyo at ang karanasan na ito ay nagbigay ng malaking impact para sa kanyang mga plano sa hinaharap. At noong eighteen fifty-nine, dito unang sumubok si John na magnegosyo kasama ang kanyang dalawang kaibigan. Ang kapital na kailangan nila ay four thousand dollars. Ang kanyang business partner ay meron lang two thousand dollars, habang ang cash na available kay John ay eight hundred dollars lang. So ang ginawa niya ay nangutang siya ng one thousand dollars sa kanyang ama kasama ang ten percent na interest at sinimulan agad nila ang kanilang negosyo. Sa loob lang ng unang taon, tumoble agad ang kanilang pera dahil kumita sila ng four thousand four hundred dollars at seventeen thousand dollars naman sa susunod na taon. Noong eighteen sixty-seven, pinasok naman ni John ang oil business kasama ang kanyang kapatid at kaibigan. Parehong strategy pa rin ang ginamit niya sa pagkuha ng kapital. Nanghiram siya ng pera sa mga investor at mga bangko. Nire-invest din niya ang kita ng negosyo at patuloy lang niya itong ginagawa hanggang sa lumaki ng lumaki ang kanilang negosyo. Kung gaano kalaki, ninety percent ng mga oil sa U S ay sila ang may control at ang dating mahirap ay naging pinakamayamang tao sa buong mundo. Alam ni John D. Rockefeller na merong demand sa kanyang negosyo na papasukan at ginamit niyang tool ang pangungutang para masimulan agad ang kanyang negosyo. Pangalawa, tax advantage. Alam nating lahat na kapag kumikita tayo ng pera, kailangan din nating magbayad ng tax o buwis. At siguro ay isa ito sa iniiwasan ng mga mayayaman. Kaya ang ginawa ng tech billionaire na si Elon Musk ay sa halip na tatanggap siya ng tseke o cash bilang sahod sa kanyang kumpanya, ang tinatanggap lang niya ay stocks. At ang halaga ng mga stocks na yon, kung i-convert natin sa cash, ay billions of dollars. So kung tinatanong mo ngayon, kung wala siyang sahod na natatanggap, paano siya gumagastos? At kung marami siyang stocks na ang halaga ay billions, bakit hindi niya ito binibenta? At diyan na pumapasok ang utang. Sa halip na ibebenta niya ang kanyang stocks o shares ng kanyang kumpanya para magkaroon ng pera, ang ginawa niya ay ginamit niya itong collateral sa mga bangko at ang perang kanyang inutang, yun ang gagamitin niya sa kanyang mga personal na pangangailangan. Kung sakaling ang interes na babayaran niya sa kanyang utang ay five to ten percent sa loob ng isang taon, tapos ang increase naman sa value ng kanyang stocks ay twenty percent, panalo pa rin siya sa huli dahil lahat ng kanyang stocks ay nasa kanya pa rin, lalo pang lumalaki ang value at wala siyang binabayaran na tax. At yan ang dahilan kung bakit ang kanyang annual income sa kanyang kumpanya na Tesla ay one dollar lang. Sa halip na magbabayad siya ng thirty percent galing sa kanyang income, mas pinili niyang mangutang at magbayad ng ten percent na interest. At yan ang isa sa malaking pinagkaiba ng mga employee at business owner. Ayon sa isang interview ng American billionaire na si Warren Buffett noong two thousand seventeen, mas maliit na tax ang kanyang binabayaran kumpara sa kanyang mga empleyado. At ang dahilan ay ito. Kapag ang iyong income ay galing sa dividend at capital gains, which is ang uri ng income ni Warren Buffett, mababang tax lang ang makakaltas dito. Di kagaya ng sahod ng isang empleyado na kapag lumalaki, lalo ring lumalaki ang tax na mababawas. At yan ang katotohanan. Ang katotohanan na hindi magkapareho ang tax ng mga mayayaman at mahihirap. In conclusion, ang utang ay isang tool. Masama ito kung gagamitin mo ito sa pag-acquire ng mga liabilities o mga bagay na ikaw lang ang nakikinabang at mga bagay na patuloy na bumababa ang halaga. Pero kung gagamitin mo naman ito sa pag-acquire ng asset, katulad ng negosyo, matutulungan ka rin itong umasenso. At sana naman ay nalinawan ka ngayon kung ano ang utang at kung ano ang kaya nitong ibigay na benepisyo sa ating buhay. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel para lagi kang updated sa mga bago naming videos. Bisitahin mo na rin ang iba pa naming social media account at mag-follow. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.